Ayan, okay na po ito, ang aking lutong adobong isda. Pwede nang gumala mga kadilag at luto na ang ulam. <laughs> Hello po mga kadilag, magandang hapon po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay maulan po dito sa amin. Ngayon lang po tumitilang hapon mga kadilag. Sana naman po bukas ay hindi na maulan dahil pa-start na nga po ng renovation. Ayan, sana hindi umulan. At ngayon po mga kadilag ay naririto po ako sa kusina dahil magluluto po muna ako ng ulam bago po ako gumala. At ako po may pupuntahan mamaya kasama po si Kagwapo lang at saka sila Ate Chula. Ayan mga kadilag, parang ay bag yung aking nasa mata. Ito ay pagaling na, parang si nababahaw na. Kaya kapag nababasa at saka pag ako'y pumupunta ng tabing dagat katulad kanina, medyo umulan din ng umaga. Eh parang si kumakati. Siguro dahil maalat yung singaw po ng tabing dagat. Kaya ayan oh, parang sige black eye. <laughs> Parang may black eye sa mata mga kadilag. Ayan po, at ito po ang aking lulutuin, galunggong. Yan po'y kahuhuli kaninang umaga. Binili po ni Mama Kalatito. Bali, ang gagawin ko pong luto dito ay adobo. Ayan, mabilis lang naman po itong lutuin. Para din may sabaw, kaya aadobuhin ko. Hinati ko po sa dalawa at masyado palang madami. Kami na may ilan lang dito sa bahay. Kaya ayan, ito lang po ang aking lulutuin. Pambukas na ito ah. Lagay ko po muna ito sa ref. Ipiprito ko po muna ito. Bali, nalagyan ko na din po ng kaunting asin.
Aahonin ko na mga kadilag. Ang matamaan ay huwag masyadong halata. Bato, bato. Ay, hala. Buhay pa. Charan! At prito na po lahat ng isda. Nakapaghiwa na din po ako ng rekado. Magsisimula na po akong magluto ng adobo. So, simple lang po itong aking lulutuin. Lagyan ko po ng kaunting mantika. Ang ating kawali. So, syempre, luto muna bago gala. Malagay ko na po mga kadilag yung luya. Nilagyan ko po ng kaunting luya mga kadilag pampawala ng lansa ng isda. Lalagay ko na din po itong bawang. Pati po sibuyas. Dahil luto na po yung mga rekado, ay lalagyan ko na yan ng toyo. Lalagyan ko na po yan ng toyo. Tansya-tansya lang mga kadilag. Lalagyan ko din po yan ng kaunting tubig.
Oo. Sumunod po ay lalagyan ko na ng paminta. Napakabilis lang lutuin ang ating menu for today. Tapos po ay ilalagay ko na itong isda. Dahil kumukulo na ay lalagyan ko na din po yan ng suka. Konti lang. Kaya lang po natin kumulo. Mamaya po haluin. Kumulo na ito. Kaya rin ng medyo haluin. Papaipaigahin lang ng kaunti bago ahonin. Pero titikman ko po muna. Mm, medyo matabang. Lagyan natin ng kaunting asin. Iba pa rin po talaga ang alat ng asin. Konti lang. Mm, yun lang. Tikman ko po ulit.
Okay na to. Hindi ako talaga yung nababother mga kadilag kapag nakikita ko sa camera yung aking mata. Oh, parang may black eye naman. Okay na po yung lasa. Pero papaigahin ko pa yan ng kaunti. Saka ako'y maghihiwa ng sibuyas para sa ibabaw. Para gawin nating medyo special ang adobo. Ayan po, dahil malapit na itong uh, maiga ng kaunti. Ilalagyan ko ng sibuyas sa ibabaw. <laughs> Kala mo talaga. Para siyang fish steak. Char! Ayan, okay na po ito. Ang aking lutong adobong isda. Pwede nang gumala, mga kadilag, at luto na ang ulam. <laughs> Tayin ko na po yung apoy. Tama lang yung ganayong sabaw. Maiga-iga ng kaunti. At naisalin ko na sa pinggan, mga kadilag, itong uh, adobong isda na pina-special ng sibuyas. Alam mo talaga eh. At yan po ay aking itatabi ng mga kadilag. Bali, pinagluto ko lang po sina mama ng ulam para ako'y mamaya dire-diretso na ang gala. Ayan. Maaga pa rin naman po. Alas kwatro pa lang. Kaya itatabi po muna ito. Pagkatapos ko pong magluto, mga kadilag, ay lalabas sana ako. Ay kaso naambon pa. Kala ko pa na may tila na ang ulan. Sana talaga bukas ay hindi na po ganito kaulan. At bukas ay magsisimula ng magbaklas ng kaunti. Ayan. Nakiwala ang mga bagets na titino din sa bahay at maulan. Ayan, at maya-maya din po mga kadilag ay ako'y maggagayak na. Dahil malapit nang mag-out si Kagwapo lang ay kami po ay gagala. Pero ang gagalaan po namin ay sa kanila din. Bali nag-invite po si Ate Janet at Kuya Tarashoot. Pupunta din po dun sila Ate Chula at Bikenemin. At yun mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!